Ito na, mga boss, yung aking kinatatakutan. Kaya kagabi talagang hindi ako makatulog eh. Yan oh, nabitin yung ating isang broodcock. At dahil nga sobrang lakas ng ulan, dinagdagan pa ng kanyang pagkasabit. Mabuti na lang at hindi sinabayan ng napakalakas na hangin. Kung hindi, Diyos mio. Ayan, hindi siya makaano sa kanyang tipi. Ayan. Sana naman makasurvive ka, Brad, ha? Ikot pa ako. Mga boss, yan oh. Yung isa nating broodcock sumabit sa kanyang tipi at siguro hindi ko alam kung ilang oras na siya dyan nakasabit. At dahil sa sobrang lakas ng ulan at ginaw dito sa lugar namin, yan, at sana makarecover. Dadalhin ko yan mamaya sa ano, loob. Ikot pa tayo, mga boss. Baka mayroon pang ibang nasabit. Sana naman wala na. Ito ang sitwasyon dito. Walang kahangin-hangin. Ito po ay lida. So kung mayroon mang konting simoy or ihip ng hangin, magre-react yan or gagalaw yan. Pero ni isang ano ng kanyang mga dahon, wala. Pero ang ulan, mga boss, walang tigil ang ulan. Maghapon magdamag. Yan po ang dala ni Bagyong Falcon. Ikot pa tayo. Isa-isahin natin itong ating mga manok dito sa cord. So, okay naman siya. Yung iba, okay naman. Wala namang problema. Yan. Oh, may isang nangalabas na. May makulit na naman. Yan, lugon na lugon siya. So, pag na-expose yan sa ulan, napaka delikado po niyan. Dahil wala silang depensa sa ginaw. Ito, unti-unti na silang naglalabasan, pa isa-isa. Yan, medyo tumila na naman. Ganyan po ang sitwasyon ngayon dito sa amin sa Western Pangasinan. Si Falcon, pagka nagsawa siyang umulan, Titila siya saglit lang, para bang nagpapahinga lang. Pero tingnan nyo yung kalangitan, madilim talaga siya. Ang bagal ng takbo ng mga ulap, halos hindi gumagalaw. Kaya pala siguro ang buhos ng ulan ay tuloy-tuloy. Ito pang isang makulit, ayaw masumilong, nasa taas. Ayan po. So, balikan na natin mga boss yung ating nabitin na broodcock at atin nang ayusin. Isa lang siya na nabitin. So sana makarecover sa lamig. Ito na. Ito siya. Bumigay na yata. Wag naman, wag naman. My friend. Lika, lika sa loob. Lika, lika, lika. Lika. Oops, buhay ka pa. Kaya pa yan. Lika na. Sa lamig yung kanyang katawan mga boss. Lakas. Dalhin na natin sa loob. Baka sakaling ma-revive pa natin. Tara na. Kasi natin at andyan na naman yung ulan. Ayan. Umpisa naman. Grabe. Huwag kang mamatay, idol. Sayang ka. Ang daming chicks na naghihintay sa'yo. Comes breeding season. Ito na. Oh, dito ka muna. Kuha ko ng ano mo. Dito ka muna. Kuha ko ng basahan. Oops. Kaya pa yan, kaya pa yan. Kaya mo pa yan, kaya pa yan. Mapula pa naman yung mukha. Kaya pa yan. Yung ating kasing kasama dito eh, may lagnat pala. Kaya pala hindi siya nakabisita kagad sa manukan natin.
Ganito ang gawin ninyo mga boss kung sakaling ma-encounter nyo yung ganitong problema. Unang-una, kuha kayo ng tuyong sako at tuyong basahan at doon nyo ipapatong yung inyong manok para antimano yung kanyang inaapakan ay tuyo na. At mula doon sa kanyang mga paa, makakaramdam na siya ng ginhawa dahil hindi na ito nabababad. At yun naman ang samantalahin ninyo na pagkakataon na ipasipsip yung namuong tubig mula sa kanyang mga balahibo at pakpak. Tiyagain niyo po mga boss. Ganyan po.
Unti-unti, punasan ninyo yung kanyang mga binti dahil yan po talaga ay exposed na exposed sa lamig ng panahon. Dahan-dahan at hanggang sa mawala yung tulo niya. Kasi siyempre, babad yan sa ulan. Lahat ng katawan niyan, buong katawan niyan ay basang-basa. Pag medyo nabawasan na yung tubig sa balahibo at katawan ng inyong manok ay ang pangalawang gawin ninyo ay balutin nyo na siya ng plastic, kapote, o ano paman na madaling makapagpainit sa kanyang katawan para manumbalik yung init ng kanyang katawan at matalo niya yung kanyang nararamdaman na ginaw at lamig. Dahil po pag hindi natin ginawa yan, tuluyan na po siyang, yung tawag dun sa amin ay makalambre. Pag nakalambre yan mga boss at hindi nyo naagapan na nabalutan ng plastic, yan po ay unti-unti na siyang mangingitim at tuluyan ng manigas yung kanyang katawan dahil sa lamig. Ang ginawa ko dyan ay kumuha ko ng tape dahil kailangan natin i-secure yung plastic dahil anytime pwede po yung matanggal pag gumalaw yung ating manok. So, mas maganda i-secure natin ng tape or kung ano pa man na available sa inyong lugar, lubid, straw, basta lang hindi siya masyadong makagalaw at mabalot ng husto yung kanyang katawan. Dahil pag nabalutan natin yan ng plastic, kahit basa pa yung kanyang mga balahibo at katawan ay syempre magdudulot yan ng init unti-unti sa katawan ng ating manok at unti-unti naman manunumbalik yung kanyang diwa or mabubuhay yung kanyang dugo at magkakaroon na siya ng sariling init para mapaglabanan yung ginaw na kanyang nararamdaman. Common mistakes po ng ating mga ibang mga kasabong na huwag niyo na huwag niyong gagawin, na yung basang manok ninyo ay itatabi nyo kaagad sa apoy or sa any source of heat na inaakala nyong makakatulong sa kanya. Maling-mali po yun mga boss. Dahil pag yan po ay basa sa tubig ang kanyang katawan at itinabi nyo bigla sa heat or sa any mga source of heat or apoy, Para nyo na pong binanlian ng napaka-init na tubig yung inyong manok at unang-una po yung mabubunot. Para po yung kinakatay na manok na ilulublob nyo na sa mainit na tubig. Kaya mas maganda patuyuin nyo muna sa basahan yung tubig, excess water sa kanyang mga balahibo at pakpak, at saka nyo balutan ng plastic or anything na makakatulong sa kanya para hindi na siya makaramdam ng ginaw or hindi na madagdagan yung ginaw na kanyang nararamdaman. Para unti-unti makabawi yung kanyang katawan at mabuhay ulit at mag-circulate ulit yung kanyang dugo. Katulad ng nakikita nyo, pinasipsip ko na yan sa basahan yung ekstrang tubig, binalutan ko na rin ng plastic, at nakikita nyo, halos hindi na po gumagalaw yung ating manok dahil nararamdaman na niya unti-unti yung pag-iinit ng kanyang katawan at nararamdaman na rin niya na nakaka-recover na siya mula sa matinding ginaw na kanyang dinanas nung naka-expose pa siya sa range area na nakabitin, inuulan at hinahampas ng hangin. Kumpara sa ngayon na balot na balot na siya ng tuyong basahan at plastic. Hayaan nyo lang siya boss sa kanyang sitwasyon at ang palatandaan kung kailan nyo siya pwedeng ilapit sa apoy or painitan ay pag bumuka na ng kusa yung kanyang mga mata. Ang ibig sabihin nun mga boss ay medyo normal na yung kanyang nararamdaman sa katawan. At yan po ang hinihintay natin na pagkakataon para kumbagay dinnepen ang tawag po sa amin sa Ilocano, yung kanyang mukha lang muna. Huwag niyo pong basta ilalapit yan kaagad kasi maluluto yung manok ninyo pagka na-expose kaagad sa apoy or sa init na basa pa yung kanyang mga balahibo. Katulad nung nakikita niyo mga boss, yung aking kamay, yung aking pinapainit at saka inililipat unti-unti sa kanyang mukha. Nang sa ganon, hindi siya mabigla at unti-unti makakaramdam siya ng init at mag-a-adjust na ng tuluyan yung buo niyang katawan. Pagkatapos po sa mukha, ang pangalawa ko pong pinaparamdaman ng init ay yung kanyang mga paa. Ganyan lang din po.
Nakikita nyo? Iniinit ko po yung aking palad sa apoy at siya po yung aking inihihipo sa kanyang talampakan at mga binti. Sa kanyang pamamaraan, bali dalawa ang source ng init na kanyang nararamdaman. At yun po ay magsasalubong sa kanyang katawan at tuluyan nang mawala yung matinding lamig na kanyang nararamdaman. At dahan-dahan, mapapansin nyo, mamumula yung kanyang mukha dahil tuyo na, at ganun din po yung kanyang binti dahil tuyo na rin. Unti-unti babalik yung kanyang pagkapula or mabubuhay ulit ang kanyang dugo ng tuluyan. Pag natuyo na mga boss ng tuluyan yung kanyang mukha at yung kanyang mga paa, ay ilalagay na natin siya sa ating box. Pero lagyan din natin yan ng maraming basahan na tuyo para makatulong din yan sa kanyang pag-recover. At bago natin ilagay, syempre, tanggalin na natin yung kanyang tape at plastic na nakabalot sa kanya para unti-unti na rin na matutuyo ng kusa yung kanyang katawan at balahibo sa loob ng box.
Itong sistema na to mga boss na ginagawa namin ngayon sa aming manok ay yung tinatawag naming mga Ilocano na inudo. Ang ibig sabihin po ng inudo ay mag-stay ka sa tabi ng source of heat. Pero mayroon kang choice. Kung gusto mo ng mas mainit, ay malaya ka na lumapit dun sa source of heat. Kung ayaw mo naman ng masyadong mainit, ay mayroon kang choice or may malaya ka na lumayo from the source of heat. Yan po ang inudo. May option ka mismo ayon sa pangangailangan ng iyong pangangatawan. Katulad nung nakikita nyo, diyan sa reaksyon ng ating manok ay komportable siya na nag-iinudo by his own needs and by his own will. At makikita nyo mamaya, pag sapat na yung kanyang init ng katawan, siya mismo ang kusang lalayo mula sa source of heat. Ayan mga boss, oh, update po dun sa ating mga sumabit na bulik kanina dun sa TP. So far, umikot na siya at kumain na rin kanina. Ang ibig sabihin niyan ay ano na, medyo gumagana na yung kanyang digestive system at nagpa-function na ulit yung kanyang katawan. Pero ngayon, tulad ng nakikita nyo, medyo talaga nahirapan siya doon dahil siguro mga ilang oras na siya nakasabit doon.
At napakalakas kanina yung buhos ng ulan. Baka ang bulik kasi na to mga boss ay ano eh, maagang bumababa sa kanyang tipi. Eh sa kasamang palad, yun nga, sumabit dun sa pinagbuhulan.
Binigyan na rin natin siya mga boss ng isang dose ng antibiotic para kung sakali man ay makatulong sa kanya na madepensahan yung pagpasok pa ng ibang sakit na maaaring dulot ng kanyang pagka-expose sa sobrang lamig at pagkabitin.
Lesson learned mga boss, ganun na lang din ang gawin ninyo na pag malakas yung buhos ng ulan, lalo na hangin, eh sakripisyo nyong bisitahin kahit madaling araw, isang ikot lang sa inyong manukan, or maaga kayong gigising para maiwasan yung hindi inaasang pangyayari sa ating manukan.
Silipin natin mga boss yung ating broodcock na nasabit noong kasagsagan ng bagyong Falcon. Fully recovered na sa kanyang pagkakabitin. Yan siya mga bossing. Yan po ay isang inaasahan natin na maging propagator ngayong susunod na breeding season. At bago ko makalimutan mga boss, ganun nga ang gagawin ninyo. Patuyuin ninyo ng mabilisan, balutin ng plastic or ano pa man na makakatulong sa kanya para uminit muli ang kanyang katawan. At huwag nyo rin kalimutan bigyan ng antibiotic dahil makakatulong sa kanya yon para sa kanyang mabilisang pag-recover. At syempre, bugbog sa ulan, nasabit pa, eh talagang masakit ang kanyang pangangatawan. Kaya yun ay makakatulong sa kanya, sa kanyang agarang pag-recover. Sana makatulong sa inyo itong ginawa naming pamamaraan para ma-revive at tuluyang makarecover yung ating sumabit na manok sa tipi, nababad sa ulan, na-expose sa matinding lamig at tuluyang nakarecover.
Ako po ay hindi eksperto, pero eksperyensyado. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye for now!